Umani ng atensyon sa social media ang reunion ng Eat Bulaga hosts at ng mga dating miyembro ng EB Babes habang inaalala ng mga netizen ang nakaraan. Sa isang Instagram post, ibinahagi ni Ciara Sotto ang mga larawan mula sa pagtitipon kasama ang Dabarkads at dating EB Babes dancers na sina Yosh Rivera at Mergene Maranan. Mga larawan mula sa sobrang saya ng gabing iyon, caption niya. Hindi tinukoy ni Ciara ang layunin ng pagkikita nila, ngunit may mga netizen ang nag-isip na isa lamang itong kaswal na reunion sa mga Dabarkads. Mabilis na nag-viral ang larawan, kung saan maraming netizens ang nagulat nang makitang magkasama muli sina Wally at Yosh, dahil sa kontrobersya mula 2013. Noon, pansamantalang umalis si Wally sa Eat Bulaga matapos mag-viral ang video nila ni Yosh. Umalis din si Yosh sa EB Babes at piniling mamuhay ng pribadong buhay. Ilang netizens ang nag-react sa larawan, at isa ang nakapansin sa karaniwang pangyayari ng mga host na nakikisali sa mga co-host sa Eat Bulaga. Binatikos ng isa pang commenter si Yosh dahil sa pagkakasundo ni Wally, na nagsasabi na mayroon siyang potensyal para sa isang matagumpay na karera at maaaring makahanap ng isang mas mayaman, walang asawa, at mas kaakit-akit, na nagpapahiwatig na may negatibong epekto si Wally sa kanyang buhay. Samantala, si Wally Bayola, na ang tunay na pangalan ay Walter James B. Bayola, ay isang kilalang komedyante, aktor, at TV host. Nagkamit siya ng katanyagan para sa kanyang versatile performances, partikular ang kanyang pagganap sa karakter na si Lola Nidora sa kalyeserye segment ng long-running noontime variety show na Eat Bulaga. Kasama ang kanyang comedic partners na sina Jose Manalo at Paolo Ballesteros, si Bayola ang bumubuo sa trio na Joapao, na nagbibigay aliw sa mga manunood sa kanilang katatawanan at katalinuhan sa segment na Juan for All, All for Juan ng palabas.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!